Ja. Här är... Svart. Vad är det för som vi vill ha? Inte, Disk! Till exempel den där. Fint vara. Det inte. Den Vad So, ito yung bilihan, guys, ng mga appliances. Naabot mi it, guys. Ito pa, oh. Tapang. to This. Oh. So, naka-about rami, guys. Ayan. Ayan naman yung mga ref. Ito yung ano. Yung lutoan iyan Oh, ito yung mga mini micro. Pero ito yung bibilhin namin. Katulad ng ano brand ng ano namin. So, yan mga TV, mga ano, kung ano-ano. So, malaking bilihan. Oy, may mic. Pyter microphone. Ganda nito oh. MP3 player. Una ah. apod sila yung chocolate, oh. -oh. Ah. oh. Speaker. Tawag, kasunod-sunod na ako. Oh. Ayan. Ayan naman. damso eh. So, ayan guys. Pipick up na namin. So, bye-bye for now. Bye!